Alhamdulillah, alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang lahat ng papuri at pasasalamat ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Lubos nating dinadakila at niluwalhati ang Allah subhanahu wa ta'ala. Dalangin natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na turuan niya tayo ng kaalaman na nagbibigay sa atin ng kapakinabangan dito sa mundo at lalo't higit sa kabilang buhay. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang pinakamalaking layunin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung bakit niya tayo nilikha sa mundong ibabaw na ito, walang iba kundi sambahin ang Allah subhanahu wa ta'ala ng bukod tangi na nag-iisa at walang katambal. At ito ang tinatawag natin na sambahin mo ang Allah subhanahu wa ta'ala na nag-iisa, o tinatawag na ibadatullah wahda, o kaya ang tinatawag na tawhid. Okay? Alam natin na napakaraming kahalagahan, napakaraming faida o benepisyo na makukuha ang isang alipin ng Allah kung pinaniwalaan niya ang kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala o oneness ng Allah subhanahu wa ta'ala. Meron itong mga thamarat, meron itong mga bunga na kung saan ay makakamtan lamang ng isang alipin ng Allah kung tunay nga niyang sinunod ang Allah subhanahu wa ta'ala at hindi siya sumamba sa mga inanyuang mga bagay. Okay? Unang-una, kabilang sa mga kainaman ng tawhid o kaisahan, paniniwala sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ito ang pinakapangunahing kondisyon para makapasok ang isang alipin sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung walang tawhid, ay hindi ka makakapasok sa paraiso ng Allah. Kung walang tawhid, hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala yung sala mo. Kung walang tawhid, hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala yung fasting mo. Kung walang tawhid, hindi tatanggapin ng Allah yung zakah na iyong binigay. Kung walang tawhid, hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong hajj, ang iyong sadaqah, at lahat ng iyong gawain na walang tawhid ay hindi tatanggapin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon kaimportante ang tawhid sa buhay ng isang mananampalataya dahil ito ang pinakapangunahing kondisyon upang sa ganon ay maging katanggap-tanggap sa paningin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng ating mga gawain ibadah. Okay?
At ang kabaliktaran ng tawhid, ito ang pagtambalan mo Allah subhanahu wa ta'ala. Gumawa ka ng inanyo ang mga bagay o sumamba ka sa iba bukod sa Allah subhanahu wa ta'ala, which is ito ang pinakamalaking kasalanan sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag hindi nagtawba ang isang alipin na Allah, ay kailanman ay hindi niya makakamtan ang rahma, ang awa at habag ng Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ay mananahanan. Magpasawalang hanggang siyang mananahanan sa impyerno ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam na kainaman ng tawhid sa buhay ng isang mananampalataya, sababun litafrij al-karb wa daf'i as-sa'ab. Okay? Kabilang siya sa mga dahilan nang sa ganon ay matanggal ang anumang mga problema mo sa buhay at anong mga pagsubok sa buhay mo. Ang isang taong naniniwala sa kaisahan ng Allah ay malalampasan niya ang lahat ng mga pagsubok na ibinigay sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At alam niya sa sarili niya, nananalig siya sa Allah, nagtitiwala siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, na yung pagsubok na ibinigay sa kanya ng Allah ay mayroong gantimpalang naghihintay sa kanya, at ang pagsubok na ito ay pagsubok lamang na kaya niya itong malulutas, insya Allah. Kaya niyang lampasan ang mga pagsubok na ito dahil sa meron siyang pananalig sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aksu dhalik, kabaliktaran man yung tao walang tawhid, hindi naniniwala sa kaisahan ng Allah, walang pananalig sa Allah subhanahu wa ta'ala, magiging mabigat sa kanya ang lahat ng mga bagay. Okay? Magiging mabigat sa kanya ang lahat ng bagay dahil sa hindi siya nananalig sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Ano ang mangyari sa taong walang paniniwala sa Allah, hindi naniniwala sa tawhid ng Allah? Puro reklamo yung makikita mo sa kanya. Puro reklamo yung maririnig mo sa kanya kung bakit ganito, bakit ako pa, bakit ang Allah subhanahu wa ta'ala sa dami-dami ng tao na nilikha niya, bakit ako pa ang pinili niya? Yun yung mga katangian ng mga tao, mga hindi naniniwala sa tunay na kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo, sababun lil-amn wal aman at-tam min Allah ta'ala fi dunya wal akhirah. Pangatlo, ito ang dahilan na para magkaroon ng kapayapaan sa buhay ng isang mananampalataya dito sa mundo at lalo't higit doon sa kabilang buhay.
Tingnan natin yung mga taong tunay na sumusunod sa Allah. Makikita mo sa kanila yung kapanatagan, yung peace, yung kapayapaan sa buhay nila. Na sa kabila ng merong mga pagsubok na dumarating sa kanila, ay hindi mo makikita sa kanilang mga itsura na sila ay mga bagot, yung problemado. Okay? Bagkus makikita mo sa kanila, sa kabila ng kanilang mga problema, ay makikita mo pa rin sa kanila yung saya, yung tuwa. Dahil alam nila na yun ay pagsubok lamang sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At gayon din, ang taong naniniwala sa TAWHID, kaisahan ng Allah, doon sa kabilang buhay, ay merong kapanatagan, merong kapayapaan. Bakit? Kasi sila yung makakapasok lamang sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at walang kapayapaan sa mga taong hindi naniniwala sa Allah. Saan sila mapupunta? Sa impyerno ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyadan billah. Okay? Sila yung mga taong pagkaraan na dumating sa kanila ang hak, ang katotohanan, katulad ng mga Nasara, mga non-believer. Okay? Pagkaraan na dumating sa kanilang hak, pero hindi nila sinunod ito. Nagbulag-bulagan sila, nagbingi-bingihan sila, hindi nila pinakinggan ang mga ayat ng Allah, ang mga ayat, mga talata ng Allah, mga palatandaan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, mas sinunod nila yung sarili nilang kagustuhan dito sa mundong ibabaw na ito. Kaya't ang kanilang kahahantungan doon sa kabilang buhay, walang iba kundi ang impyerno ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pang-apat, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sababun litakfiri dhunubi wal khataya was sayyi'at. Ito ay magiging dahilan na para ipatawad sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga sayyi'at, mga dhunub, ating mga kasalanan. Okay? Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Hadithul Qudsi, "Ya ibna Adam, law balagat dhunubuka inan as-sama' thumma astaghfartani, ghafartu lak wa la ubali. Ya ibna Adam, law annaka ataytani biqurabil ard khataya, thumma laqitani la tushriku bi shay'a, la'ataytuka biqurabiha maghfiratan." Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Hadithul Qudsi, "Ya ibna Adam, o angkan ni Adam alayhi salam, law balagat dhunubuka inan as-sama, kung ang iyong kasalanan ay umabot sa dulo ng kalangitan. Thumma astaghfartani, sabi ng Allah, pagkatapos ikaw ay humingi ng kapatawaran sa akin na sincere, bukal sa iyong puso, dalisay, okay? Ghafartu lak wala ubali. Sabi ng Allah, pinatawad ko na sa iyo, wala ubali. Ibig sabihin, hindi ko na papansinin yung mga nagawa mong kasalanan dahil sa iyong paghingi ng kapatawaran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibna Adam, sabi ng Allah, o angkan ni Adam, law annaka ataytani biqurabil ardi khataya. Kung sabi niya, nakagawa ka ng kasalanan sa akin na singlaki ng kalupaan. Thumma laqitani la tushriku bi shay'a. Pagkatapos sabi ng Allah, ay nagkita tayo dun sa kabilang buhay. La tushriku bi shay'a. At ikaw hindi nagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. La ataytuka biqurabiha maghfiratan. Ay bibigyan din kita, sabi ng Allah, ng singlaki ng kalupaan na yun na kapatawaran. Tingnan natin ang Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan natin kung gaano ang Allah subhanahu wa ta'ala magpatawad sa mga tao humihingi sa kanya ng kapatawaran. Diba? Tingnan natin, sabi ng Allah, kahit na umabot ang iyong kasalanan sa pinakatuktok ng kalangitan, ay ipapatawad sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diba? Summa astaghfartani, sabi ng Allah, ghafartu lak wala ubali. Ay tunay na ipinatawad ko sa iyo. At hindi ko na papansinin yung mga nagdaan mong mga kasalanan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ilang porsyento lamang dito na ipinagkaloob ng Allah yung kanyang rahma sa mundong ibabaw na ito. At doon niya ibibigay ang natitirang rahma doon sa kabilang buhay. Okay? Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, lagi nating tandaan na ang tawhid na ito, ang paniniwala sa kaisahan ng Allah, magiging dahilan na ikakapasok ng isang alipin sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. At dalangin natin sa Allah na ibilang niya tayo sa mga ahlul tawhid, sa mga taong mga naniniwala ng lubusan sa kaisahan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nas'al Allah at-tawfiq wal hidayah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.